Pasok ako sa loob. Pasok ako sa loob.
Kita po na tayo mga
Pasok ako sa loob. Saan yun? Ah, kami na yung kanina. Wala, wala. Bumaba na si Senator. Wala. Patay na. Baka, wala na si ano. Ay, ayan siya, oh, ayan, oh.
Okay na, okay na.
Okay na, halika na.
Bumaba na ako, bumaba na. Baba na ako, bababa na ako para Bababa na ako para makabalik na sila.
Bumaba na siya.
Yung nakaputi daw po, sir. Hindi na ako baba.
Pansin niyo po sa videong ito, no, mukhang medyo may hindi pagkakaunawaan, nagkakagulo. No? Mapilit kasi ito si Honeylet, mga pre, no? Eh, gustong pumasok. Alam niyo, pag ayaw, kung hindi ka papapasukin, dapat hindi mo na ipipilit pa. Diba? Hindi mo na kailangang ipilit pa na hindi kailangan kong pumasok. May mga rules kasi yung mga yan eh. At may, syempre, di ba, may batas na sinusunod, no? And then, pag mga Duterte talaga, matitigas talaga yung ulo eh, no? Di ba? Pag sinabing isang beses lang, wag, huwag niyong gagawin. Dapat marunong kayong sumunod sa batas. Pero kaya ko lang naman po ito gagawa ng reaksyon para makita nyo, natin, kung ano ang totoong ugali, okay, nitong mga Duterte na to. Pati nga yung anak eh, minumura nga si Nicolas Torre, di ba? So, alamin natin kung, kasi sabi nila mabait daw yung mga Duterte, marespeto daw eh. <laughs> Natatawa nga ako eh. Oh, marespeto daw po yung mga Duterte. So, tingnan po natin. Okay? So, anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, and syempre, no? Si PBBM ay nagsalita na po patungkol sa paghuli kay Digong. Okay? Mamaya panoorin po natin yung video. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy dyan, mga pre, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0. At syempre, meron din po tayong Team Birador. At may TikTok po tayo, Ballpoint Man 2.0. At sa, syempre mga pre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. Okay. Sino ba yung ano doon? Okay, so ito na mga pre, no? Bigyan po muna natin ng reaksyon itong si PBBM. Okay? Nagsalita na po patungkol dito kay Digong. Okay? Alam ko marami na namang mapipikon dito ngayon. Mapikon lang kayo hanggat gusto nyo. Okay? Ingat-ingat lang ha. Inom-inom kayo ng gamot.
Alam ko yung ibang DDS dyan, high blood. Oh, inom kayong gamot bago nyo panoorin yung video ito. Ha? Mapipikon lang kayo dito. Okay? So, eto na po, panoorin po natin yung video.
The plane carrying former President Rodrigo Roa Duterte took off at 11:03 p.m. this
Ayan na. Pangulong Bongbong Marcos nagsalita. Bakit dapat kasi hindi na nagsalita yung Pangulo eh? Marami lang mapipikon dito eh. Alam mo naman yung mga DDS, mga high blood eh. Hanggang yabang lang yung DDS. Diba? May... Wait na nga. Okay. May ingay kasi kaya tinignan ko muna sa labas. <laughs> Saan na tayo banda? Okay, panoorin muna natin to.
evening and exited Philippine airspace. The plane is en route to The Hague in the Netherlands, allowing en route to The
O, tingnan to. Oh, nakasmile pa yung Pangulo natin, oh. <laughs> Marami na namang mapipikon dyan. Ah, nako. Inom-inom kayo gamot nyo, ha. Mga matatandang DDS.
Hague in the Netherlands, allowing the former president to face charges of crimes against humanity in relation to his bloody war on drugs. Mr. Duterte was arrested in compliance with our commitments
Yan si Digong, oh. Medyo nawala yung yabang na dyan, eh. Nawala yung yabang na dyan. Okay? Pero nung wala pang ICC, sabi niya, asan na yung ICC? Papuntahin nyo na dito.
to Interpol. Hours before his arrival, Interpol Manila received an official copy of the ICC warrant. This prompted the Prosecutor General of the Department of Justice
O, ayan na, may warrant po ha. Klaro yan sa mga nagsasabing walang warrant. Fake news kayo. Oh.
to serve the warrant. Interpol asked for help, and we obliged because we have commitments to the Interpol which we have to fulfill. This is what the international community expects of us as the leader of a democratic country that is part of the community of nations. We followed all the legal procedures that are
Oh. Ayan ha. Hindi po, nung hinuli po si Digong dyan, hindi po yan sinigaw-sigawan. Narespeto pa nga eh. Dapat nga nakapusas na yun eh. Di ba? O, pero tingnan mo, maluwag po yung mga kapulisan dyan kay Digong. Hindi naman nakapusas. Kung dapat nga lang sana eh, pinusas na yun. Unfair naman sa iba. Di ba? Napaka-unfair po talaga.
necessary. So I'm confident that in further examination, you will find that it is proper and correct. Sumusunod tayo sa batas, and that is what's happened here. The politics doesn't enter into it.
Tama, ang Pangulong Bongbong Marcos sumusunod sa batas. Hindi nagpe-fake news. Diba? Eh yung mga Duterte kaya, kumusta? Siguro sabi ni PBBM, good luck, Digong. Ingat ka dyan. Pagaling ka dyan. And then, sana po yung kasunod po nito, no? Yung mga bank accounts po ng mga Duterte, ma-freeze po sana. Oo. Kasi, eto marami pong mga DDS vlogger-vloggeran yung tumatanggap ng pera sa mga laos na politiko. Diba? So, sana ma-freeze po yun. Para kumamot sa itlog itong mga katulad ni Dada, Bayad Bay. Kasi yan, mga bayaran talaga yan eh. Bayaran para manira. Diba? Ang galing, diba? Sasabihin nila, makabayan daw sila. Pero bayaran sila para manira. Para mag-fake news, diba? Para manlinlang ng mga Pilipino. O, diba? Mapasana all ka na lang talaga. So, ito, no? Bigyan po natin ito ng reaksyon, itong isang video. Panoorin po natin.
Sweldo nyo, taxpayers money.
Gustong pumasok eh. Gustong pumasok eh. Oh. Ito ah.
Sweldo nyo, taxpayers money.
Ito po yung ano ni Digong ha, partner ha, si Honeylet. Ah.
Pasok ako sa loob. Pasok ako sa loob. Pasok. Pasok ako sa loob. Pasok ako sa loob.
Ulit-ulit.
Pasok ako sa loob.
Hindi kasi sila pinagbuksan ng gate. So feeling ko nakapasok na sila. And then lumabas siguro, and then papasok ulit, hindi na pinayagan.
Ah, kami na yung kanina. Wala, wala. Bumaba na si Senator. Wala. Sumakay na. Baka, wala na si ano. Ay, ayan siya, oh, ayan, oh.
Okay na, okay na.
Okay na, halika na.
Bumaba na ako, bumaba na.
Yan na si Bong Go. Bakit kaya ayaw itong papasukin?
Baba na ako, bababa na ako para bababa na ako para makabalik na sila.
Bumaba na siya.
Yung nakaputi daw po, sir. Hindi na ako baba.
Para umabot sa ano? Para umabot sa...
Yan. Ayun ang tanong. Anong problema kaya dyan, no? At bakit ano? Bakit ayaw papasukin? Diba? Anong problema? Okay, wait lang ha. Ayusin lang natin to. Ayan. Okay.
Notary lang yun, boss. Remember yun?
Ino-notary lang ito. Tapos, ihatid ko balik dito. Ihatid ko. Ayan, sir. Ino-notarize lang.
Lang!
Hinabol kami oras ba eh?
Notary lang! Notary!
Oh, tamo, bastos talaga. Ba't nagsisigaw-sigaw? Ganito ba yung pamilya ng mga Duterte? Ah, sasama ng ugali. Balik nga natin kaunti.
Ayan, sir. Ino-notarize lang.
Lang!
Hinabol kami oras ba eh?
Notary lang! Notary!
Notary lang. Notary lang. Sige na.
May nahabol daw silang anong magagawa? Anong ginagawa ni Phillip Salvador dito? Lawyer ba to? Wala naman tong alam ah. Ano yan? Decoration? Dahil election para iboto, kunyari. Andun sa sumusuporta ako kay Digong nung panahong hinuhuli siya. Hayaan nyo, props lang yan si Philip dyan.
Notary lang, bro.
Boss, yung pinag-usapan natin.
Karapatan ng kliyente.
Oo.
Karapatan niya.
Ayun, sir.
Walang karapatan si Digong. Yung mga pinatay nga niya, hindi niya binigyan ng karapatan eh. Walang karapatan. Kaya, <scoffs> karapatan, karapatan.
Pakiusap na, pakiusap.
Wah, pakiusap. Sus! Huwag ka na makiusap, Vic.
Pakiusap.
So, bukas na lang sir.
Pakiusap na.
Isama po ba, sir, si attorney, sir?
Yung magnonotaryo. Yung notaryo. Yung notaryo publiko.
Sir, nakikiusap po kami.
Oo. Wag, wag, wag. Baka may ipit.
Ang angas ni Phillip Salvador ah. Wala namang alam. Aba? Tingnan, tingnan, tingnan.
Nakikiusap po kami.
Oo.
Lumaki, lumaki yung mata.
Wag, wag, wag. Baka may ipit.
O para hindi maipit, wag nang pumasok. Pasaway.
Presidente yan.
Asawa ni PRRD, pare. Huwag niyo pabayaan yan.
Notary lang. Notary lang. Pinag-usapan na yun. Naiintindihan namin kayo, pero wag niyo siyang...
Naintindihan niyo pala eh. Ba't niyo pinilit? Kung naintindihan mo, wag mo nang ipilit. Diba? Bobo.
Hindi po hinahawakan, sir.
Pakibukas na lang, notary na lang, notary na lang eh.
Opo, sir.
Bro, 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 pagbigyan mo na, notary lang yan naman eh. Nasa batas yan.
Sir, papasokin naman po, sir. Kung ano daw, sir, yung lumabas, sir, sila daw, sir, ang papasok, sir.
Di, sila lang, sila lang.
Sandali lang, Teniente.
Sir.
Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang.
Yan ba yung iboboto niyo, yung mga bastos?
Notary lang. Yun lang.
Usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok. Sige.
Usapan tayo.
Ano po muna
Yung abogado lang naman, pakiclear lang po.
Notary lang.
Grabe.
Naintindihan namin trabaho na yung pakiclear lang yung abogado lang.
Notary lang.
Yes, sir. Pinarating ko po, sir.
Karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng abogado. Alam niyo yun.
Pinarating ko po, sir. Pinarating ko, unfortunately, sir, yun po ang instruction sa amin, sir. Opo, sir.
Anak ko, kapatid mo na.
Sumusunod lang sila ha, sa batas ha. Sa instruction.
Payag kayo? Ha?
Opo, sir.
Payag pa kayo? Abuso na!
Nag-iskandalo na si ano, Honeylet. Naku po.
Notary lang naman ipapasok eh.
Yes, sir.
Payag kayo?
Hiningi na po namin ang request yun, sir. Kami, sir, wala kami intention na i-obstruct, sir.
Paalam na lang po.
Opo, sir. Pinaalam ko na po, sir. Pinaalam ko
Karapatan ng bawat Pilipino.
Pinaalam ko na po, sir.
Ngayon <laughs> sasalita kayo ng karapatan ng bawat Pilipino. Yung mga pinagpapatay nyo noon, binigyan nyo ba sila ng karapatan? Iyan, hindi naman pinatay yan eh. Diba? Hinuli lang. Ah. <laughs> Dapat nga, di nabigyan ng karapatan yan eh.
Lang, boss, pakiusap.
Sir, ang instruction namin, sir.
Pakiusap lang. Teniente, Teniente, yung pinag-usapan natin.
Ano lang, pakiusap lang.
Notary lang, wala nang ibang
Pilipino tayo. One love, one nation. Ano ba yan?
Oh, notary lang.
Pilipino tayo. Oo, pero yung kapwa nyo Pilipino, pinapatay ng amo nyo. Diba? Klaro?
Notary lang yan. Sila ang papasok. Abogado lang ang papasok. Abogado.
Notary.
Notary lang. Sige, papasukin na lang yan, sir.
Notary lang. Notary.
3 o'clock na, Teniente. Hanggang 5 o'clock ng Supreme Court.
Abogado lang, abogado.
May nahabol lang kami.
Teniente.
5 o'clock lang ang Supreme Court.
Hanggang alas 5 lang ang Supreme Court. Aray ko, aray ko, boss.
Ay, pare, pare. May nandito si
Boss, aray ko, aray ko.
Dilat yung mata, oh.
Pare, pare.
Oh? <laughs> Natawa ko yun, no? Si Phillip Salvador, decoration. Props. <laughs> Ah.
Nandito si sir. Huwag na, huwag na.
Oh, ba't nandyan yung ano, hippopotamus? Ba't may hippopotamus dyan? Di ba kakasuhan na yan? <laughs> Ayan o. Oh, ba't may hippopotamus dyan? <laughs> Ang bihira naman oh.
Sir, yung notary lang naman eh.
Sir, na-erase ko na po yung concern, sir. Unfortunately po, sir, yun ang instruction sa amin, sir. Yung document lang po na kinukuha, yun lang po yung dadalhin.
Ayun na lang, dokumento lang naman.
Sandali, sandali. Kailangan
Oh, Phillip Salvador. Oh. Eh, eksena yung bobo. Ah. <laughs>
Pa yung PRRD doon sa No notaryo.
Opo, sir. Opo, sir. Pero na-erase na po namin yung concern.
Sige, pasukin niyo yan. Dami oh.
Ngayon yung document, sir. Yung document, sir.
Teka, teka, anong ginawa ni Honeylet? Ano, dinuro-duro ba yung kapulisan? Wait nga lang, check natin para klaro. Ay, ginaganyan, ginaganyan, ganyan. Ginanon ba o ginanyan? Eh? Teka, klaruhin nga natin, dinuro ba? At saka pangit yun, sa sisigaw-sigawan mo. Yung mga kapulisan, eh, ginagampanan lang nila yung trabaho nila. 'Di ba? Kabastusan yung tawag dun, 'di ba? Oo, walang respeto, 'di ba?
Padanin niyo yan.
Opo, sir. May parating ko na po, sir.
Susunod naman kami, sir.
Opo, sir. Opo, sir. Ano po muna tayo? Papasok na natin. Dito na po kayo. Mga sir, Mga dito na po kayo.
Sir, papel lang naman yun.
Yun, boss.
Dito, Dito, Dito na po kayo, dito na po kayo, dito na.
Nakita mo na. Boss, doon na kayo, doon na kayo.
Wala talaga. Nag-iskandalo. Iskandalo yun eh. Diba? Diyan mo po mapapatunayan na ang pamilya nila hindi po magandang halimbawa para sa mga kabataan. Tapos pinupuri sila ng mga tanga. Diba? Pinupuri sila ng mga tanga. Oh. Ganito na lang, yung mga pumupuri po dito ng mga tanga, ganito. Tawagan niyo yung anak niyo, turuan niyo magmura. Idol niyo, di ba? Idol niyo? Ang pagmumura minsan expression, pero yung mga Duterte kasi, di ba? May tinatarget silang taong minumura eh. Yung hindi naman sila inaano, di ba? Nagtatrabaho lang naman maayos yung mga kapulisan, pero minumura nila. Ah.
<laughs> Di ba? Kakapal na mukha, di ba? Oh. Pero yun lang, yung ating reaction ngayon mga pre. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kabastos po ang pamilyang Duterte, no? Hindi po talaga dapat ito tularan. Wala po tayong, lalo na yung mga anak niyo, walang makukuhang magandang aral sa pamilyang ito. Diba? Wala po. Kundi puro lang kayabangan, pagmumura, diba? Patay, patay, patay. <laughs> Tawa talaga ako.
Uy, mumura ka din naman ah.
Expression. Oh. Pero ako, ang minumura ko po talaga, yung deserve murahin. Diba? Yung deserve murahin. Pero yung mga tahimik na tao, mumurahin nyo. Diba? Yung mga matitinong tao, mumurahin nyo. Ibang usapan yun. Kabastusan yun. Rumespeto kayo, magbigay na, galang naman kayo. Oh, si Kitty Duterte, minura si ano. Oh, si Nicolas Torre. Tama ba yon? Diba? Kasi pinangalanan eh. Tang ina mo. Parang ganun yata yun. Tang ina mo. Diba? Oo. Eh may mo. Ibig sabihin, may tinutukoy na tao, ikaw yun. Which is yun nga si ano, si Nicolas Torre. Diba? So, ayun lang po yung ating video ngayon mga pre. Ayan ha, maraming maraming salamat po sa sumama sa ating video ngayon. At kita-kits po tayo ulit sa susunod na video. Pero bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0. At syempre mga pre, meron po tayong TikTok, Ballpoint Man 2.0. At syempre meron din po tayong ang tawag dito, Facebook page na Team Birador. Okay? Sa hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Okay? Like, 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 share this video at mag-subscribe and ring the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga uploads natin. So, yun lang. Kita-kits po tayo sa susunod na video.